Abay nakaharap nga ng totoong alien itong si Wembanyama, kinabahan kay Kevin Durant, ginawang highlight play pero hindi nagpahuli itong si Victor. Bumawi rin ang kanyang ibang klaseng mga baskets, mga alien plays at mala Joker ang pormahan ni Jeremy Sochan dito at si K D scary sequence na dali ng injury. Tough N B A Cup game tayo ngayon. Elimination ng format nito. Phoenix Suns versus San Antonio Spurs. Well, start na agad tayo in the first quarter. Devin Booker step back pang fifteen thousand career points niya. And then three-pointer pa dito ni Kevin Durant. Off to a great start ang Phoenix Suns. eleven to zero ang umpisa nila. Kinabahan pa nga dito si Wemby kay Durant sa shot attempt niya, airball yan at sumubok pa ulit siya laban kay K D pero nadepensahan nga na naman siya ng maganda. Pero buti na lang pagpasok neto ni Devin Vassell, abay grabe agad ang ginawa, top fadeaway jumper at ang rookie na si Stephon Castle iwan si Booker sa crossover and one play yan, tinulungan ng kanilang team na makakadikit nga dito sa Phoenix. Tapos ang kababalik lang na si Jeremy Sochan na abay mukhang joker nga, hustle play agad ang ginawa. At si Devin Booker pinangunahan nga ang kanyang team sa buong first quarter. Meron siyang twelve points. Ito nga si Wemby, zero points at zero out of five ang shooting sa field. Second quarter natin, no jump na block ang ginawa ni Victor dito. Pero struggle pa rin siya offensively. At kabaliktaran naman itong si Kevin Durant kung saan on fire nga siya dito. Nasty crossover pa ang ginawa dito kay Wemby, ginawa lang siyang highlight. Ang Spurs bench nga mga idol ang bumubuhat dito habang struggle pa itong sina Victor at ang mga starters. At katakot pa nga rin ang nangyari dito kay K D. Na-sprain ankle na, masama pang bagsak kaya balik tuloy siya sa bench. Then ito namang si Tyus Jones, what a move, another highlight para nga sa team ng Suns at tinapos nga nila ang quarter na may thirteen point lead. Itong si Victor Wembanyama still zero points sa buong first half, zero for seven sa field with two turnovers. At pagpasok nga ng ating third quarter, abay pinwersa na ni Wemby ang depensa sa loob kung saan mga idol nag-take over mode nga siya, unstoppable. Mukhang hindi siya masaya sa zero point first half niya, twelve straight points ang kanyang ginawa sa first five minutes in the third quarter. Alien plays nga talaga, no look dunk pang ginawa dito, timeout ang Suns dahil three point game na lamang tayo. No K D na rin para nga sa home team nang dahil nga sa nangyari sa kanya in the first half. Pero kudos pa rin naman sa team ng Suns nang dahil kahit wala na si K D sa labang ito ay sinagot pa rin nila ang big run itong San Antonio para nga panatilihin ang kalamangan sa kanila sa pagtatapos ng ating third quarter. May lamang pa rin sila pero close game na tayo, seventy-five to seventy-one, four point lead para nga sa Phoenix. At sa ating fourth quarter na nga, abay Devin Booker starts cooking sa opensa para nga buhatin ang kanyang team at kanilang binalik na rin mga idol sa double digit ang kanilang kalamangan kaya't napatimeout ang San Antonio dito. fourteen point lead ng home team, eighty-seven to seventy-three with seven minutes left. Pero ang team nga ng San Antonio Spurs abay hindi nga agarang sumuko at sinubukan ng lahat para nga makabalik. Pero struggling na nga sila, pati na rin si Wemby nahirapan na muling mag-take over. At ang Phoenix Suns dito mga idol took care of business kahit two quarters lang naglaro itong si K D. Panalo nga this game.